Anyways, basta talaga tawag ng bayanihan, never nag-close ang kanyang mga palad sina Kim Chiu at Paulo Avelino nakapag-donate ng tig-isang milyong piso para sa mga apektado ng lindol sa Cebu. Pati ang mga fanay na KimPau Team Abroad Official ay di rin nagpahuli sa pagkasa ng relief goods operation. Bongga, di ba? Ayan, KimPau Team Abroad Official si Emily Gomez.
Yes, oo.
Hi, friendship Emily Gomez.
Nanguna diyan na talagang nagkalap ng donasyon ay si Emily Gomez.
Yep.
Obsioma Gomez, 'di ba, ng Texas, ang ating kaibigan na very ano rin talaga. Ah, taga Cebu kasi sila eh, taga Bantayan Island, kababayan nga yan nila ni ni Kim, 'di ba? Taga Cebu si Kim at kababayan din ng ating kaibigan mahal na friend na si Carmen Dolalas. At, at taga Bantayan din si Shuvee Etrata, 'di ba? Ang very controversial na si Shuvee. So talagang ang talagang tinamaan ng lindol sa Cebu yung Bogo City at saka yung San Remigio, 'di ba? So do, bukod dun sa sabi nila, 'di ba, ano kaya ang itinulong ni Paulo Avelino? O ikaw nga magsabi, 'di ba? Tag one million pesos lang naman.
Yes, ito nga. Di ba, ang maganda ng friendship dito sa KimPau, hanggat maaari po ay ayaw nilang ipamalita na nagbigay sila ng tang tigwa one million.
Yes. Mm. Yes.
Kasi baka sabihin, ay eto naman, nagbigay nga, pinagyayabang pa, di ba?
Mm. Mm, mm.
Ang bait talaga ng KimPau, di ba, talagang generous. Pero friendship, bago po nagbigay ng tagwa one million sila, ay nagbigay na una na si Kim na nagbigay ng construction materials, di ba? Na napaka, oo, maawain, generous.
Yes, oo. Like semento, yung mga pako siguro o yung mga yero kasi yun ang unang napinsala sa kanila, 'di ba, yung kanilang kabahayan bukod pa dun sa one million pesos.
O sa, yep.
Sabi nga nila, ngayon kasi kahit na i-secret mo yung pagtulong, hindi na talaga eh, dahil sa socmed, 'di ba? Talagang ano, oo, hindi mo na talaga ma-hide ngayon pag gusto mong tumulong.
Ayun.
As much as possible na gusto mong, ah, wag na lang sabihin, malalaman at malalaman din, Kuya Romel, 'di ba?
Correct. Tapos ka, di ba, bukas din meron pa yung ibang mga fandom ni ng KimPau ay tumulong din, di ba?
Yes.
Bukas, hi Annalyn Anape Muelo, bukas, alam mo na. At saka ate Tess Insyong at ate Chona Reyes.
Oo.
Ayun nga, di ba nakakata? Tama ka, B F F. Ang sabi, kasi pagka nagbigay, halimbawa, kung cheque man binigay, ay!
Mm.
Huy, alam niyo ba, nagbigay si KimPau ng pure, ay, million! Sabi ng gano'n, nakaka- siyempre, andyan yung salin, salin <laughs> word of mouth.
Salin-salita.
Sa o the word of mouth.
Oo.
Word of mouth, di ba tawag doon?
Oo, oo.
Word of mouth. Uy, alam niyo ba? Ay, hanggang, ah, hanggang, na ano na. Siyempre, mga panay nila, mga supporters niya, tuwan-tuwa sa KimPau. Ganun kasi, Eto na, di ba?
Hmm.
Yayamanin naman talaga ang KimPau kahit anong gawin, di ba? At least sila nagsishare ng blessings. Kaya balik-balik ang blessings, di ba? Give back, give back, then balik-balik.
Oo.
Sabi nga, it's better to receive than to give. Eh, it's better to give than to receive, di ba?
No. <laughs>
Mas maganda. Pero ako, better to receive on my part. Charos, di ba?
Oo, pero nagpapa oo.
Better to give than... Ay, marami na tayong ginigib-giban, di ba?
Oo, nagpapasalamat si Emily, oo, Kuya Romel dun sa mga ano nila, dun sa mga admins nila na nagpatak-patak talaga para magbigay ng tulong kaagad, 'di ba?
Ang sarap ang... Mm. Oo.
Dun naman sa mga local ano natin, government sa Cebu, sana makarating din naman kaagad yung tulong kasi minsan hindi 'to kay Emily ha, yung iba na nakakarating din sa atin na parang nagbigay na sila pero ang ang bagal daw ng dating ng tulong pagdating dun sa mga ano.
Hmm. Pero ito ha, <clears throat> yung show namin tuwing Sabado, kagaya ng Sabado kami ni Ate Faith, diba? Meron kaming Q R na pinadala sa mga gusto pong tumulong sa mga naapektuhan sa Cebu. Ayan, may, may, panoorin niyo po, lagi po kayo manood dito sa Abante.
Oo.
At ang ating bossing, si Sir Hill Talbog, nagbigay din ng tulong pinansyal sa Cebu.
Mm.
Thank you po, Sir Hill. Ayan, yung pong, ano, manood po kayo lagi ng Tulong Abante tuwing Sabado, ten hanggang eleven, ten thirty, ten to eleven with Ate Faith.
Ay oo, ayan o, Tulong Cebu.
Ay, ayan, Tulong Cebu, ayan, call for donations. Ayan po, ayan Q R code po sa lahat po ng gustong tumulong sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. Ayan po, Tulong Cebu. At sigurado po kami na makakarating po yun sa kinauukulan. Ayan.
Okey.